Alam nyo ba na ang angkan ng mga Zoldycks at ang lahi ng mga Chimera Ants ay hindi ang pinakamalakas na pamilya sa Hunter x Hunter? Sapagkat sa video na ito, malalaman nyo na ang pinakamalakas na pamilya sa kwento ay walang iba kundi ang pamilyang Freecs. Ipapakilala ko sa inyo ang mga miyembro ng pamilyang ito, lalong-lalo na ang mga pinakamalakas sa kanilang angkan. Gusto kong isang tabi niyo muna ang lahat ng teorya na meron tayo sa mga karakter na babanggitin ko sa kabuuan ng video at pag-uusapan natin ng pamilyang Freecs ang katulad lamang ng kung paano sila ipinakilala ng kwento. Malalaman nyo kung sino-sino ang mga membro ng kanilang angkan, kung ano-ano ang mga naiambag nila sa mundo, at kung bakit sila ang sinasabi kong pinakamalakas na pamilya sa kwento. Sa buong kwento, 6 na ang miyembro ng pamilyang Freecs ang nakita natin o di kaya naman ang ipinakilala ng kwento. Kabilang syempre dito si Gon Freecss, ang kanyang ama na si Ging Freecss, ang pinsan ng hunter na si Mito Freecss, at ang lola nila na hindi pa nababanggit ang pangalan sa kwento. Bukod sa kanila, ipinakilala din ng Hunter x Hunter na si Don Freecss, ang miyembro ng kanilang angkan na nabuhay 300 taon na ang nakalipas. Ang huling miyembro ng pamilya na ipinakilala sa istorya ay si Ging Freecss, pero medyo komplikado ito mga idol ang kanyang parte sa kwento sapagkat si Ging ay magiging ganap lamang na karakter sa oras na mamatay ang may akda habang hindi niya natatapos ang Hunter x Hunter. Si Ging ay maaaring ang apo sa tuhod ng ating bida na si Gon Freecss. Sa madaling salita, merong pang anak si Gon na isa ring Freecss at nagkaapo siya mula dito na naging tatay naman ni Ging Freecss. Ang mga member ng pamilyang Freecs ay nagmula sa Whale Island. Ang iba sa kanila kagaya ni Mito, ang lola niya at si Ging ay nanatili sa isla dahil sa paghahangad ng simpleng buhay. Pero sila Gon, Ging at Don ay piniling tahakin ang mas kapanapanabik na paglalakbay na nagumpisa sa pag-alis nila sa Whale Island. Sila Gon, Ging at Don Freecss ay maraming pagkakapareho sa isa't isa. Kabilang dito ang kagustuhan nilang maglakbay upang abutin ang kani-kanilang mga pangarap. Si Don Freecss ay sinasabing nagtungo sa Dark Continent para diskubrihin ang mapanganib na kontinente, makita ang mga nilalang na namumuhay dito, at mahanap ang mga yaman matatagpuan lamang sa Dark Continent. Si Ging Freecss naman ay piniling maging hunter noong una dahil sa kagustuhan niyang hanapin ang mga ruins ng mga sinaunang sibilisasyon. Gusto ni Ging na pangalagaan ang mga ito at muling buhayin para sa kasalukuyang panahon. Si Gon Freecss naman ay ginustong maging hunter upang maintindihan ang dahilan ng kanyang ama na si Ging sa pagpili ng propesyong ito. Kasabay ng paghubog niya sa kanyang sarili para maging hunter ay ang paghanap ni Gon sa kinaroroonan ni Ging. Ang mga pangarap nina Don, Ging at Gon ay napasakamay ng tatlo at malapit na nilang tuluyang matapos. Si Don Freecss ay nagtagumpay sa paglibot sa Dark Continent at nagawa niyang makalikha ng isang libro na may titulong Journey to the New World.
Ang librong naglalaman ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon ukol sa Dark Continent. Nasa Journey to the New World ang pangalan ng mga nilalang na makikita sa Dark Continent. At nasa libro ding ito ang mga natatanging kayamanan na maaaring makuha sa lugar. Kabilang dito ang Herb of All Illness o isang klase ng halamang makakapagpagaling sa napakaraming karamdaman. Ang Anman Rock o ang batong kayang makalikha ng kuryente. Ang Nitro Rice, isang klase ng buti na nagagawang pahabain ang buhay ng mga makakakain nito. Hindi malalaman ng mga tao na merong ganitong klaseng kayamanan sa Dark Continent kung di dahil kay Don. Kaya walang kapantay na itulong ng kanyang Journey to the New World para sa kinabukasan ng sangkatauhan. Bukod sa pangarap ni Don, nagawa rin ni Ging na bahagyang maabot ang ninanais niya sa kanyang buhay. Nadiskubre ng Hunter ang Congo Gold Vein o isang natatanging lugar na pwedeng magmina ng ginto. Nahukay din ni Ging ang Lurker Ruins, isa sa mga maraming lugar kung saan nabuhay ang mga sinaunang sibilisasyon. At nahanap din ng Hunter ang isang libingan ng mga maharlika mula sa nakalipas. Ang pagkadiskubre ni Ging sa mga lugar na ito ang rason kung bakit kinikilala ng mundo ang kanyang talento bilang arkeologo at kung bakit naging isa siyang double star ruin hunter. Sa kwalipikado para maging triple star, sa madaling salita, ang pagkakaroon ni Ging na mas mataas na ranggo bilang hunter ay nagpapatunay kung gaano kalaki ang naging ambag niya sa kasaysayan. Sunod kay Ging ay si Gon na nagtagumpay rin sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Ang ating bida ang isa sa pinakabatang aplikante na nagawang makapasa sa 287 Hunter exam. Pagkatapos nito ay naging bihasa siya sa paggamit ng Nen sa loob lamang ng maikling panahon. Dahil para hangaan siya ng kanyang ama na naging guro sa paggamit ng kapangyarihan. At higit sa lahat, nagtagumpay si Gon na mahanap ang kanyang ama na si Ging. Isang pangarap na naabot ang bata dahil sa pagsumikap niya bilang hunter. Kahit isa pa lamang baguhang hunter, malaki na ang naitulong ni Gon sa mundo at sa maraming tao. Kabilang ating bida sa mga karakter na buong tapang na humarap sa Phantom Troupe, ang grupong kinatatakutan ng marami dahil sa kanilang kalupitan at kasamaan. At bata rin ang isang tatlong Nen users na nakatalo sa grupo ng Bomber, ang mga kriminal na pumaslang sa maraming players ng Greed Island. At sila rin ang isa sa mga hunt na kumalaban sa mga Chimera Ants, ang mga nilalang na naglalayong sakupin ang buong mundo. Kung hindi dahil kay Gon, malamang sa malamang patuloy pa rin ang kanyang mga nakalaban sa pagpapalaganap ng kasamaan. Ang pag-abot ng pangarap ni Gon, Ging at Don ay hindi lamang tumutulong sa kanilang larangan o matapos ang kanilang mga pinakaunang layunin sa buhay. Sapagkat habang sinasakatuparan ng mga Freecs ang kanilang mga pangarap, kasabay din ito ang pagiging kabilang nila sa pinakamalakas na karakter ng istorya. Si Don Freecss hindi pa maayos na napapakilala ng Hunter x Hunter, pero sigurado kung isa siya o maaring siya na ang pinakamalakas na karakter ng kwento. Patunay dito ang pagdiskubre niya sa limang banta ng Dark Continent, ang mga nilalang na kalamidad na mas mapanganib pa kumpara sa mga Chimera Ants.
Salumuha ni Don Freecss ang 5 threats. Nabigyan niya ng mga ito ng mga pangalan. Nasabi rin niya kung ano ang mga kakayahan ng mga ito at naipaliwanag ni Don Freecss kung gaano kapanganib ang bawat isa sa mga 5 threats. Halimbawa dyan ang mga pop, isang klase ng halimaw na kumakain o ginagawa ang alaga mga ito. Sobrang panganib ng mga pop, nagawa nilang paslangin na 1,000 manlalakbay na ipinadala ng Vigoroso Union sa Dark Continent. Maliban dito ay ang Hellbell, ang ahas na meron dalawang buntot. Sinasabi na merong kakayahan ang nilalang na ito na hawaan ng kanyang mga biktima ng kagustuhang paslangin ng iba. Dahilan para ubusin ang 99% ng puwersa ng Federation ng Ukima noong pumunta sila sa Dark Continent. Higit pa sa mga ito ay ang Brion, isang botanical weapon na nagtataglay ng lakas na umubos sa halos lahat ng mga sundalo ng United States of Sarta. Nagawa ni Don Freecss na mabuhay sa lahat ng mga bantang ito ng Dark Continent, kaya natapos niya ang East Edition ng Journey to the New World. Ayon sa kwento, may West Edition ng libro pero maaring hindi pa ito nahanap o kasalukuyan pa itong tinatapos ni Don sa nakalipas na 300 taon. Sa madaling salita, maaaring buhay pa rin hanggang sa ngayon ang manlalakbay sa kabila ng pananatili niya sa mapanganib na lugar kagaya ng Dark Continent. Nagpapatunay sa lakas na meron si Don Freecss. Bukod sa kanya, maituturing din natin na si Ging Freecss bilang isa sa pinakamakapangyarihang tauhan na istorya. Ebidensya dito ang pagiging pribado ng kahit anong impormasyon ukol sa kanya. Seguridad na makikita mo lamang sa mga may impluwensyang tao kagaya ng presidente ng ibang bansa. Bukod dito, dahil din sa kapangyarihan ni Ging, napamunuan niya o napabilang siya sa mga natatanging grupo sa kwento. Halimbawa dyan, pamumunuan niya sa mga talentadong Nen users para buuin ang larong pinangalan nila bilang Greed Island. Kasama din si Ging sa pinakarespetadong hunter ng Hunter Association. Ito ang 12 Zodiacs kung saan hinawakan niya ang pwesto bilang Boar. At higit sa lahat, naging pansamantala ding leader ng Beyond Expedition Team. Iba't ibang karakter na may mga kakayahang mapakinabangan ng lubusan sa Dark Continent. Ang mga impormasyon aking nabanggit ay mga maliit na patunay lamang sa tunay na kakayahan ni Ging sa pagkatampin ng kanyang pruweba ng lakas ng hunter, pagiging kabilang niya sa 5 pinakamagaling na Nen user sa mundo. Isang pwestong mapapasakamay lamang ng isang individual kung meron silang walang kapantay na kakayahan sa paggamit ng Nen. Sunod kay Ging naman ay si Gon Freecss, ang ating bida na ipinakilala ng istorya. Bilang isa sa pinakatalentadong Nen user, ang pagiging bata ni Gon ay hindi pumigil sa kanya para maging malakas sa larangan ng Nen. Pruweba dito ang pagtalo niya kay Neferpitou. Ang Royal Guards na nagtataglay ng nag-uumapong lakas. Sa duelo ng dalawa, lumikha si Gon ng isang panatang magpapahiram sa kanya ng lahat ng lakas na makukuha niya lamang para sa hinaharap. Tumulong ito sa bata na mapalipad ang Chimera Ant patungo sa himpapawid gamit ang isang malakas na sipa. Mapatalsik ang Royal Guard sa kakahuyan matapos ang isang suntok at madurog ng tuluyan ang katawan ni Pitou gamit ang mga pagwawasak niyang abilidad. Sa katunayan, si Gon lamang ang tanging hunter na nakapaslang sa isang Royal Guard.
At nabuhay matapos ang kanilang laban na nagpapakita sa lakas na meron ng isang bata na natatanging kakayahan sa paggamit ng Nen. Ang angkan na pinagmula ni Don, Ging at Gon ay sobrang napakamisteryoso. Hindi natin alam kung bakit meron silang lakas na humuli ng mga dambuhalang isda, kung bakit meron silang sapat na kakayahan para makapasa sa Hunter exam kahit sila yung mga bata pa, at kung bakit nagtataglay sila ng pambihirang galing sa paggamit ng Nen. Marami pa tayong dapat malaman tungkol sa kanila mga idol at nakakasigurado ako na sa pag-usad ng kwento, matutuklasan natin at maiintindihan kung bakit nga ba napakalakas ng pamilyang Freecs. Kung nagustuhan ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.